Hi guys! Magandang hapon at magandang Thursday afternoon here in the Bulacan. Nandito po ako sa taas, guys. Dito ako sa kwarto ko. Nagtupi ako ng <laughs> mga damit ko, guys. Ayan po, ang dami-dami nito, guys. Tutupiin ko sila kasi at saka yung mga hindi ko na ginagamit ay pamimigay ko na po, guys. Mega shout out pala sa pamangkin ko si Catalin K. Miguel. Luluwas po siya bukas from Quezon. Anak, mag-ingat ka nak sa biyahe mo bukas. At dito ka muna kung medyo may problema ka dyan. Good afternoon sa inyo, guys. Magdaldal muna ako bago ako magtopic. Ang topic natin for today ay inggit. Bakit ba likas sa ating mga Pilipino ang inggit? At naiinggit tayo sa kapwa natin, naiinggit tayo sa narating ng kapwa natin, at bakit nga ba naiinggit? Ano ba yun? Para bang hindi tayo masaya sa buhay natin kung hindi tayo naiinggit sa kapwa natin. Para bang minsan may kapitbahay ka na may narating, may kaibigan ka na nagbago ng konti ang buhay, may friends kang talagang umasenso kahit konti, naiinggit ka sa kanya, naiinggit ka sa narating niya, sana maging masaya ka kung ano man ang narating niya. Pero ang ginagawa mo, inggit ka dahil sa narating niya. Alam mo siguro ang word na inggit para sa akin, hindi naman ito ano eh, hindi ito maganda sa buhay natin. At hindi din ito magbibigay ng yaman sa buhay natin, hindi din ito magbibigay ng peaceful life sa ating buhay. Kasi kung inggit ka sa kapwa mo, eh di ayusin mo ang buhay mo. Kung naiinggit ka dahil yumaman sila, eh di ayusin mo ang buhay mo para yumaman ka rin. Naiinggit ka dahil nakabili ng kotse, nakabili ng bahay, eh di bumili ka rin ng bahay at kotse, di ba? Kasi lahat naman tayo, may kanya-kanya tayong mga dreams. May mga pangarap tayo sa buhay. Kaya maraming tao na nakakarating sila ng buhay nila na medyo maayos kasi may pangarap sila. At may mga tao naman siguro na blessed at may mga tao talaga na nakatadhana na yun ang darating sa buhay nila. Na kahit papaano umasenso sila. Kasi tulad na lang yan, halimbawa nakabili ka na, halimbawa ano, may kapitbahay ka nakabili siya ng TV, naiinggit ka, gusto mo bumili ka rin ng TV. Tapos, ang kapitbahay mo nakabili nga ng sasakyan, nainggit ka, gusto mo bumili ng sasakyan. Tapos ang kapitbahay mo nagpagawa ng bahay, naiinggit ka, gusto mo rin magpagawa ng bahay. Sana alisin natin ang inggit sa ating puso kasi parang wala rin po yan na magandang maidudulot sa buhay natin. Kasi once na nainggit ka sa kapwa mo, hindi aasenso ang buhay mo.
Kasi, lalo na sa lupa, di ba? Mana, di ba? Mayroon dyan na pinag-aagawan ang lupa. Kasi kinaiinggitan dahil nga umasenso yung alam mo, kapatid mo, kanya-kanya kayo na lupa. Yung sa kanya na maayos, umasenso siya. Ikaw ngayon na hindi ka umasenso, nainggit ka sa kanya. Kaya nangyayari na gumagawa ng hindi maganda doon sa kapwa mo dahil nga sa inggit. Dahil na sa puso mo, inggitera ka, inggitero ka. Di ba? Sana po, alisin natin ang inggit sa buhay natin kasi wala naman itong maidudulot na maganda. Bagkus, magsipag tayo, bagkus, ayusin natin yung life natin, maging masaya tayo kung ano man po yung narating ng kaibigan natin, maging masaya tayo kung ano man ang narating ng kapwa natin, maging masaya tayo para sa kanila at ayusin natin ang buhay natin kung ano man ang narating nila, ano man ang narating ng kaibigan mo, ano man narating ng friends mo, ay mararating mo rin dahil nawala ang inggit sa puso mo. Thank you guys. Mega shoutout nga pala dyan kay Rowena Miguel, Annalisa Araojo, kay Tata Arao dyan sa Cavite, ang pamangkin ko Ana Marie Gonzalez sa Pateros, si Ramses Mesicula sa Negros Occidental, si Raisel Mesicula dyan. Nawa ang kapatid ko magaling na dyan. Mega shoutout sa inyo lahat dyan. At ang mga Mesicula pamilya sa Barangay Calape, si Daychona at si Daigina Heron. Mega shoutout sa iyo dyan sa Zamboanga. Thank you, thank you so much. At maraming maraming salamat, mama, mama. Thank you sa pagwa-watch lagi ng aking video. Thanks!